Hello, si Uzi Vlogs po ito at ayun, gusto ko lang po actually gumawa ng video kasi marami na actually nagtatanong. Nagtataka din siguro kung bakit ang tagal ko nang walang reaction videos, tapos parang yung mga videos ko lately pasulpot-sulpot na lang. So siguro it's about time, no, na gumawa ako ng video para at least naman lang eh ma-update ko, 'di ba? Yung mga nakakamiss sa akin, di ba? So actually natutuwa ako dahil marami din pala nakakamiss ng mga ginagawa natin na videos, reaction videos, especially ng SB19 at saka ng mga other pop groups. So ayun, siguro itong video na to, at least kahit papano maliliwanagan, no, lahat ng mga katanungan at lahat ng mga, yung para maging klaro lang, no, sa lahat kung ano ba talaga yung nangyari at kung bakit nga ba ako huminto sa paggagawa ng video. So basically, nangyari ang lahat or probably nag-decide ako na huminto sa paggawa ng mga videos noong kasagsagan ng pag-support ko sa SB19 nung papunta sila ng Dubai. So maraming mga instances wherein na sasabihin na lang natin na naging parte ako ng concert, especially nung pumunta sila nitong pagtatag, no. But even before that, no, so at siguro naman hindi bago sa lahat na kahit papano eh nakapagsuporta tayo dun sa pagdating ng SB19, or dati is yung mga nagpunta pa si Josh, ganun. So isa po tayo sa mga sumusuporta. Siguro dahil doon, kinukonsider ko na yung respeto ko dun sa mga panahon na yon at dun sa kumbaga parang naging bahagi or sabihin na nating kumbaga part ako noong event or something. So hindi ako basta-basta makakapag yung mag-post ng video kahit sabihin na natin na excited ako, no, na i-share sa lahat yung ano nangyari. So syempre alam naman natin na mas maganda pa rin, no, manggaling lahat ng mga impormasyon, yung mga kaganapan, kung meron man mga behind the scenes, no, that manggaling muna sa official, di ba? Kumbaga pagkatapos na lang siguro, no. Actually hindi ko na nalabas lahat ng mga videos na gusto ko sanang i-share. Pero so be it, ako masaya-masaya pa rin ako na kahit papano, kahit hindi na ako nakakagawa ng videos, in a way na alam ko na mas naging makabuluhan yung pagiging content creator or pagiging YouTuber ko, or kumbaga umabot sa point na Ano eh, nag-advance na ako dun sa next level, no? So, basically, kumbaga sinakripisyo ko talaga. Sinakripisyo ko talaga yung pagiging content creator ko kasi gusto ko rin na makapag-focus sa pagsuporta. At isa nga dyan, isa naging, I mean, nagtuloy-tuloy yung ano natin, yung journey natin at hindi talaga maiiwasan, no? Hindi maiiwasan na meron akong masasakripisyo para sa ikabubuti or ikakatahimik ng isip ko, di ba? So, kasi, di ba, I mean, dumaan din tayo sa stressful na part ng pagiging content creator, di ba? May mga bashers niyan, di ba? So, hindi natin alam kung may mga masasabi ibang tao. So, pinili kong tumahimik para at least makapag-concentrate ako dun sa pinaka bigger purpose ko. At isa rin talaga sa naging ano ko na parang isa sa naging basis ko or inspirasyon ko pa rin yung ginagawa ng ating SB19, no? Ating mga idolo. Dahil 'di ba nagsimula din naman sila sa wala and then kumbaga dinecide nila now they have to strive and work hard for what they think they believe na ganun din. So ganun din parang ginagaya ko yung ano na yun, na idea na yun na alam ko na mahirap yung tatahakin ko, tatahakin ng team namin sa Dubai, pero kahit papaano nalagpasan, no, lahat ng mga pinagdaanan. Ayun, siguro itong video na to is para lang masabi ko sa inyo na ako ay nagpapasalamat talaga sa suporta na minsan kahit konti na lang yung videos na ginagawa ko, marami nakaka-appreciate, no? And yung Kuya Uzi nyo is always gonna be here, of course supporting mainly SB19 and also OPM. Totoo po yan na meron na pong production company na pinatatakbo and doon po muna talaga ako nag-focus kasi alam ko na mas nakakatulong ako sa pagpalaganap ng musikang Pilipino, nakakatulong ako sa industriya in a way. Sana po ayun, sana alam ko marami sa inyo na masaya para sa akin. Ako nagpapasalamat ako doon, maraming sumusuporta up to now. I know, of course, marami din akong pagkukulang, especially sa mga Uzikats, yan, number one. At dun sa fan base, Kumbaga, talagang kailangan talaga may masasakripisyo talaga. Pero nandito pa rin ako. I'm always gonna be the Kuya Uzi that you have known, that will always support SB19, OPM in general. And yun, sana eh, magkita-kita tayo soon, ano? I mean, like, I'm planning to actually think of how can I share mga experiences ko and also probably think of some other content. Not sure about doing an reaction kasi ano na, baka yung oras ko hindi na kayanin. At syempre, kumbaga sa buhay nga natin, medyo may nai-improve, may kumbaga pinipili natin mag-improve. So marami din akong bagay na ginagawa apart from that, no. Marami akong bagay na pinagkakaabalahan, no. Starting business and ganon. So pero yun, I just wanna say na maraming maraming salamat sa lahat ng nandyan. Namimiss ko din kayo, namimiss ko din lahat ng mga ginagawa ko. And I was just thinking like, how can I say things kasi baka, alam mo yon, na alam ko na mas may mga bagay akong alam na hindi ko rin pwedeng basta sabihin. And ang hirap minsan na pag nandun ka na sa harap ng camera, kausap mo na yung mga sumusuporta sa'yo, mga followers ko, kausap mo na na baka may masabi ako na hindi naman talaga dapat sabihin sa kanila. Parang ganun siya. So I think I have just to decide na kapag meron akong alam, kinatago ko na sa sarili ko. And ayun, sana nandiyan pa rin kayo. Patuloy kayong sumuporta at alam, namimiss ko lang kayo talaga. Gusto ko lang talaga mag-share na something para at least eh meron akong ano, hindi pa talaga kumpleto tong masishare ko, di ba? I mean, it's not the whole picture of what happened and sobrang dami nangyari. But okay si Kuya Uzi nyo, sana okay kayo. Huwag niyong isipin na tumigil ako. It's just that I have to make that sacrifice for a bigger and a better purpose. So, ayun po, si Uzi Vlogs, and hindi na ako sanay ng spiel, no? Wala nang follow, subscribe, and ayun, magkita-kita tayo soon. Yun. I love you all.